Hello po kabayan, Kuya Bruce TV po ito. Kumusta tayong lahat at welcome sa aking page. Alam nyo, sa buhay natin, iba-iba ang tingin sa'yo ng mga tao. May mga iilang taong gusto ka pero may mga taong ayaw sa'yo. May mga tao rin na masaya pag nakikita kang successful sa buhay. Pero may mga taong naiinggit at sisiraan ka pag may narating ka sa buhay. Iba't iba man ang trato o bilib nila sa'yo. Ang importante, hindi ka gumagawa ng paraan para ilaglag ang ibang tao. Palagi tayong maniwala sa kasabihan na pangit man ang kwento nila sa buhay mo, wala tayong magagawa kasi kwento nila yon. Isipin mo na ikaw ang gagawa ng tunay mong kwento na maaaring baguhin ng ibang tao. Pero yung kwento na yon ay ikaw lang ang nakakaalam ang tunay mong sakripisyo.